Pilot ng iyong account, pero pag gumawa siya ng kalokohan, sino ang mababalikan? Pangalan mo. Tama ba? Ganun lang kasimple, hindi naman namin kayo pinipilit bumiyahe. Kung ayaw mo na, walang problema. Kahit na ikaw ay nanggaling sa ibang motorcycle taxi, like Move It, Angkas, Dingdong, wala sa aming problema yan. Nakuha? Sabi nga nung iba, ah, sir, dagdag apps lang to. Sir, sayang po kasi yung two K. Tama ba? Sir, nandito ako para piliin kung sino talaga ang tatakbuhan kong M C Taxi. Although bawal naman talaga yung multi-homing na tinatawag. Sir, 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 huwag na po kayo mag-attendance. Cut off na po ako kanina pa. Kuha na lang po kayo ng form doon. Baba po kayo ng second floor. Balik na lang po kayo bukas. Ikaw, sir, may form ka na? Doon, baba na lang po kayo doon. Cut off na po ako.
Sayang.
Nakuha tayo, ganun lang kasimple.
Kanino?
Sino rito yung mga nanggaling sa ibang platform? Huwag mahiya umamin ha. Pakitaas yung kamay. Ay, ba't nahihiya? Be proud. Bakit? Madiskarteng tao yan. Tama ba? Tama? Sa, ta uh, sa takbo kasi ng hanap buhay, hindi sapat ang isang hanap buhay lang. Tama ba? Sa mahal ng bilihan ngayon, hindi sapat ang isang hanap buhay. Kailangan natin ng alternatibong pagkakitaan, yung masustain yung kita mo araw-araw. Pero dito, pare, yung diskarte, hindi namin pinipigilan. I-diskarte mo lang ng tama. Ilagay mo lang sa ayos. Huwag naman yung balagbag. Paano ba yung balagbag? Yung iba kasi, pag natapos na rito, nangangalsada na, wala nang pakialam. Galing ng Move It, galing ng Angkas. Pare, babiyahe sa kalsada, joyride na may konting Move It. Ano yung nangyayari? Naka-joyride uniform. Yung pasahero, naka-Move It helmet. Yung rider, naka-Move It helmet. Dapat alam natin yung salitang respeto. Tama ba? Kaya kung mapapansin kanina, ini-insist ng ibang rider, sir, pwede ba itong Move It helmet ko? Hindi pwede. Kasi sino ba kami? Si Joyride kami. Tama ba? Dapat sa kalsada, alam natin yung salitang respeto. Minsan, meron pa ako natsambahan yan sa stoplight. Nagbibihis. Okay sa amin yan, walang problema yan. Baunin mo. Okay yan. Dapat kung anong option naka-open, yun yung uniform na suot. Okay sa amin yun, walang problema. Kaso, ang pinakamasakit sa kanya, pumasok yung app. Nasa mall kami ng misis ko eh. Pumasok yung app, nakita ko siya, nagpalit. Wala akong pakialam doon, diskarte niya. Tama ba? Naghubad ng Move It. Nagsuot ng Joyride.
Joyride.
Ang masakit, yung helmet ng Move It, hindi niya nasakluban ng ano, Joyride helmet cover. Siya naka long sleeve, yung pasero niya, naka-Move It, kaya ayaw ng management.
Nakuha tayo. Kung ayaw mong i-deface ang Move It helmet, wala kaming pakialam. Huwag mo lang gagamitin sa pagbiyahe kay Joyride. Nakuha? Kasi yung iba sinasabi, sir, helmet cover na lang namin. O, nakikita nga namin yung iba talagang ina-helmet cover. Kaso kasi yung iba, nagiging irresponsible na. Ang iniisip na lang, pera.
Pera.
Tandaan po ninyo, lahat ng company platform na applyan nyo, lahat yan may rules and regulation. Tama ba? Tama? Kahit nga sa ibang uh, company, pare, kahit hindi motorcycle taxi, may rules and regulation at number one na dyan yung uniform. Nakuha tayo? Simple lang, pag bumiyahe tayo sa kalsada, dapat kung Joyride yung app, Joyride, uniform. Kung Move It ka, Move It ang gamitin mo. Nakuha tayo? Kung mga habal ka, di ka rin namin papakialaman, wag mo lang gamitin yung uniform. Clear tayo? Ganun lang kasimple. Dapat alam natin yung salitang respeto. But anyway, kaya na pala ako daldal ng daldal, ano? Magandang tanghali sa inyo. Ako nga po pala si Ian, one of safety trainer ni Joyride. Ako po ang O I C dito sa Park and Ride. Nakuha? Yung kanina, yung partner ko, yun po si Ma'am si Leslie, one of help desk namin dito. At the same time, dun sa onboarding sa baba, sila yung nag-handle ng uh, inyong mga requirements. Pagdating sa checking ng motor, checking ng helmet, orientation, driving assessment, sa amin po yan. Kami ay may, ang may handle niyan. Pagdating sa requirements, kung kayo ay may pakiusap, pakisuyo, dun po yan sa second floor. Clear tayo? Any question pagdating sa process? Wala na? Klaro tayo. May umiikot na attendance.
May, may attendance pala.
Pakisuyo ha. Attendance tayo lahat. Baka mamaya may hindi ako mapirmahang form. At least meron akong pagbabasihan. Katunayan na ikaw ay naka-attend ng orientation. Clear tayo? Mga kaibigan ko sa ibang platform, asan kayo? Angkas, tayo tayo. Move It. Tayo tayo. Yan. Move It ka ba?
Hindi.
Naka-joyride ka? Hindi, joke lang. Kamusta? Ang biyahe sa kabila? Ayos naman. Ha?
Matumal dun.
Matumal. Oh, dito matumal din sa amin minsan. Tama ba?
Wala sa province, sir. Sa Cavite.
Wala sa province.
Mahina. Mahina.
Sa Cavite meron Joyride eh.
Angkas, tama?
Okay.
Mahina, boss.
Kamusta?
Ay, ano.
Naman, sir.
Move It.
Looks man.
Mahina.
Goods naman.
<laughs>
Why nandito?
Eh, magdadagdag lang, sir ba?
Nagdadagdag.
Malaki na yung ano, sir. Bawas.
Malaki na yung bawas ng ano?
Oo, twenty-five. Eh, Move It, twenty-five percent na.
twenty-five percent na.
twenty-five. Nasa Bulacan, sir.
Eh sabi daw, ah, narinig ko dapat hindi ka tamad.
Si-
Di naman ako as tamad yun, sir, eh.
Yun. Pare, ganito lang, ganito lang kasimple yan.
Kahit na masipag ko eh, no?
Ah, dito kay Joyride, kay Move It ka, kay Angkas ka, sabi nga namin, simple lang, kung ang gusto mo ay hanap buhay, hindi namin tinitignan kung nanggaling ka sa ibang platform. Nakuha tayo, kung dito babiyahe ka, hindi ka manggugulo, simple lang, susunod ka sa rules and regulation ni Joyride, wala kang magiging problema. Pagdating dyan sa commission ng uh, deduction about sa uh, fare, nakapix po kami sa twenty percent. Hindi tataas, bagkus bababa. Mamaya papakita namin. Nakuha tayo. Yun nandito. Angkas, kamusta?
Doon sa sa Move It kasi twenty-five lang yun.
Angkas? Ha?
Pag na ano mo yung fare, saka bababa, magiging twenty-three, magiging twenty-one.
Magdo-double up. Okay. Alam nyo ba na yung multi-homing na yan, eh ayaw ng Congress?
Oo.
Tama? At tayo ay under for pilot testing, hindi pa legal ang M C Taxi. Tama? Last way back twenty seventeen, nung pirmahan, five months lang daw ang tatakbuhin ng pilot run.
Yes, sir.
Ano nangyari? Umabot na ng limang taon mahigit. Hindi pa rin tapos yung pilot run. Nakuha? Pansinin ninyo, simple lang. Bagkus, baka nga mamaya madagdagan pa ng player. Nakuha? Ilan ba ang naglalaro sa pilot testing? Tatlo.
Tatlo.
Tatlo pa lang.
Tatlo, sir.
Si Angkas, si Move It, at si Joyride.
Joyride.
Si Dingdong, tsaka si Maxim, wala pa yan sa lis-, uh, listahan. Pero sabi ng Congress, hindi raw kaya ng tatlo na naglalaro sa pilot testing ang lahat ng pasahero dito sa Metro Manila. Even though sa ibang uh, sangay pa sa Metro Cebu, hindi raw kaya. Kaya magdadagdag pa ng pito. Sukatin ninyo, magiging pito ang magpa-pilot run.
Kami-kami lang din yan. Kawawa ka.
Diba?
Kami-kami lang din yan.
O eto lang, ganito lang kasimple yan. Makinig ha?
Ito mga taxi kawawa.
Makinig. Kung kayo ay meron ng tatlong app gaya ng Angkas, Move It at Joyride, pare simple lang.
Hindi mo ba ng pito?
Timplahin mo lang.
Oo.
Nakuha tayo, aralin mo lang kung saan ka mas kikita ng maganda. Nakuha tayo, hindi mo kailangan pagsabay-sabay suotin lahat yan. Yung tipong para kang chapsuy sa kalsada, naka-Move It helmet, naka-Angkas long sleeve, naka-vest ng Joyride, may Lalamove ka pang box.
Chopsuey. <laughs> Chopsuey. <laughs>
Diba? Tapos Food Panda pa yung ino-open mo. Eh si Food Panda open area na, di ba?
Marami asawa yun.
Hindi na siya uh, area-area lang. Eh bakit? Pag may pumasok pang booking sa'yo, ilan ang paserong kaya mong isakay?
Isa.
Oh, isa lang. Di ba? At tandaan ninyo ha, para lang pulingit din sa inyo kaalaman, the more na mas marami ang naka-open sa iyong app, the more na mahihirapan ka makakuha ng booking.
Okay.
Bakit? Nahihirapan yung server mo ng data na mag-serve yun sa tatlong app para mapabilis yung pasok.
Alam nyo ba yan? Hindi, di ba? Pare, naka-open yung tatlo na yan, nag-aagawan ng server ng data yan. Hindi kagaya nung isa lang ang naka-open. Kung kahit na sabihin mo may mga katabi ka, sa'yo papasok ang booking kasi mas mabilis ang data mo. Nakuha?
Yes, sir.
Yun kasi yung hindi alam ng iba. Pabiyahe, naka-open, tatlo. Tapos pabiyahe ng alas onse ng tanghali. Tumambay ng thirty minutes, eleven thirty na, wala pa rin booking. Tangin ng tumal, Joyride ah. Tapos uusod lang konti, may makikita tambay, paps, nakailan ka na.
Boss, pera.
Dalawa pa lang, ang tumal eh, no? Halika, picture muna tayo. Sabay my day, araw-araw, sipag lang.
Yun. Nakakabite ka rin, boss.
Diba? Huwag naman ganon.
Kaya po lang ako.
Dapat alamin nyo rin yung araw. Oras ng biyahe. Nakuha tayo.
Ay.
Dun sa mga part-timer, simple lang ang pakiusap namin, huwag kayong magre-resign sa inyong normal na hanap buhay. Kung ikaw eh supervisor ng ganito, manager ng ganito, may trabahong ganito, gagawing part-time si Joyride, panindigan mong part-time lang. Kasi ang buhay M C Taxi, hindi araw-araw maganda ang kita. Nakuha tayo. Hindi totoo yung sinasabi ng iba, apply ka sa Joyride, kaya maka two five. Baka maka two five ka rito, hindi mo na kilala itsura mo. Nakuha tayo. Nakuha. Baka yung kaninang itsura ni Tisoy, asan si Tisoy?
Up, meron ba dyan noon?
Oh, ayan, asan si Tisoy?
Pirma.
Baka yung itsura ni Tisoy kanina. Pare, baka, naku, kung ka makaka two five ka, kaya yung two five, yun nga lang, sagad-sagad ang biyahe.
<laughs> Biyahe.
Tama ba?
Kaya.
Kinabukasan, pahinga.
Dito naman, Brad, hindi namin pinipilit yung mga rider namin sumagad ng biyahe. Nakuha, kung kumita ka na ng sapat na para sa'yo, may pantabing ipon, pahinga na. Kasi pare, mahirap.
Bukas ulit.
Kumita ka nga ng two five, tuwid naman yung dalawa mong paa. Wala rin yung pera. Nakuha, huwag tayo magpaka-focus dyan sa pera. Ingatan yung sarili. Nakuha, sayang yung kikitain mo kung wala naman ng pagtutuunan yan, kikitain mo. Clear tayo? Nakuha tayo. At pagdating din sa kalsada, pakiusap, no company war, no brand war, no color war. Nakuha tayo, ano't ano man ang kulay na suot ninyo, kulay pula, light blue, asul, kulay violet, dapat magkakasundo kayo, ha?
Hmm? Okay na.
Nakuha tayo, hindi pwede yung, uy, kulay pula ka, huwag ka rito, kalaban ka namin.
Boss, pakipasa na lang sa harap.
Huwag ganun, ha?
Okay na eh.
Nakuha tayo, dapat friendly rider tayo pagdating sa kalsada. Clear tayo? Any question pa? Wala na? Okay, start tayo ng orientation. Welcome dito sa amin kay Joyride.
Kay lang po.
Okay, merong isang uh, project si Joyride, yung tinatawag na tiering program.
Meron din pala sila.
Okay, yung tiering program na yan, based dun yan sa performance ng isang rider.
Pwede mo meron boss, boss.
Ito, hindi naman namin pinupush yung rider na talagang kunin. Nakuha tayo, ito kung sakaling kaya mo lang. Nakuha, kung sakaling kaya mo na maka four hundred rides daw sa loob ng isang buwan, okay, ang magiging commission na by next month ng iyong kaltasan every booking ay mapupunta ng fifteen percent na lang.
Nakuha tayo? Kung sa isang daang piso, dati twenty percent, twenty ang nababawas, magiging magkano lang? fifteen at makakakuha ka ng free top-up na one thousand five hundred. Monthly po yan kung sakaling masusustain mo.